Medyo umuulan na naman ho dito.
Maghahain ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China kaugnay sa pagpapakawala nila ng flare sa himpapawid ng Panatag Shoal. Ibinagsak ng Chinese multi-role fighter jet ang flare sa ruta ng eroplano ng Philippine Air Force na nooy nagsasagawa ng routine maritime patrol. Ikinagulat ng Department of Foreign Affairs ang insidente gayong nagkasundo na raw ang Pilipinas at China na pahuhupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Pinag-uusapan na ng National Maritime Council ang mga susunod nitong hakbang. Tinawag namang irresponsable, unprofessional at illegal ng National Task Force for the West Philippine Sea ang panghaharas ito ng China. Nalagay raw sa alanganin ang buhay ng mga Pinoy kahit hindi naman sila banta sa Chinese jets. Una nang sinabi ng Southern Theater Command ng Chinese military na illegal na nang himasok sa kanilang training aeroplano ng Pilipinas. Giit ng AFP na una nang kinondena ang insidente, pandepensa lang dapat ang flare laban sa mga missile at hindi raw dapat gamitin laban sa ibang eroplano.
Very dangerous kasi for instance, yung mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng mahigop dun sa propeller or sa intake or pwedeng masunog pati yung ating aircraft.
All they have on their side is brute force, no, and strength and might, and that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason.
Para sa mas mabilis na biyahe, plano ng Department of Transportation ang connection ng mga tren sa Metro Manila at ilan pang lalawigan sa pamamagitan ng Greater Capital Region Railway System. May unang balita si Joseph Morong.
Sa Oktubre, target buksan ng Department of Transportation ang Phase 1 ng LRT-1 mula Baclaran hanggang Parañaque. Kaya nga nagsususpindi na ang LRT-1 ng operasyon nila tuwing weekend sa buong buwan ng Agosto bilang paghahanda rito.
We're installing a signaling system in the Parañaque stations, and then we will connect it to Line 1 signaling system. It will depend on the testing and commissioning of the signaling.
Isa ang LRT-1 sa apat na linya ng tren sa Metro Manila, pero limitado ang sakop ng mga ito at mahirap para sa ilan ang magpalipat-lipat ng tren. Pero may plano ang DOTr na pagkabit-kabitin lahat ng mga proyekto ng tren tulad ng MRT-4, MRT-7, Metro Manila Subway at North-South Commuter Railway sa pamamagitan ng Greater Capital Region Railway System. Sa ngayon, maaaring mauna ang pag-connect ng MRT-3 at LRT-1 sa pamamagitan ng isang common station na target paganahin sa susunod na taon.
Isa yan sa mga pinag-aaralan. That's the reason why we want to privatize the operations and maintenance of MRT3.
Kapag napagdugtong na ang dalawang linyang ito ng MRT-3 at LRT-1, ito ang magiging loop kung saan tila kakabit ang iba pang linya ng tren na ginagawa ng gobyerno tulad ng North-South Commuter Railway Project.
Pinuntahan ng DOTr ang depot sa Clark, Pampanga kung saan 82% ng kumpleto ang mga pasilidad. Ito ang main depot ng buong NSCR or North-South Commuter Railway Project at dito gagawin yung mga heavy at light repairs sa mga tren kapag umaandar na ang proyekto. Itong depot na ito inaasahang matatapos sa Hunyo. 2027 ang target na partial operability mula Valenzuela hanggang sa Clark ng NSCR. Ang Metro Manila Subway naman maaari ring dumugtong sa Common Station, pati ang ginagawa pa ring MRT-7. Sa Greater Capital Region Railway System, may nakalatag ng railway system na magdudugtong sa mga probinsya ng Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite at Laguna.
Yun talaga ang dream natin, no? Na yung train system natin will be operational similar to the operations of trains in Japan or in other developed countries.
Ito ang unang balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Pinag-aaralan sa Senado ang posibleng pag-amyenda sa SIM Registration Act matapos matuklas ang ginagamit ito ng mga iligal na pogo sa mga scam at iba pang krimen. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, isa sa mga may akda ng SIM Registration Act, kabilang sa mga posibleng amyenda na ang paglilimita sa bilang ng SIM na pwedeng irehistro kada user. Balak ding higpitan ang mga promo, marketing o pangangampanya gamit ang short message service o SMS. Unang sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa mga pogo nanggaling ang mga SIM na nagpapadala ng text scams. Libo-libong SIM card ang nakumpiska nila sa mga pogo raid. Mula naman pagbawal ang pogo, napansin din ng Department of Information and Communications Technology na nabawasan na ang mga text scam. Bumuo na rin sila ng SIM Card Registration Audit Task Force para tiyaking totoo ang pagkakilanlan ng mga nag-register ng SIM.
Sumentro sa pangangalaga sa buhay ng tao at mga karapatang pantao ang kautusan ng Philippine National Police Chief Rommel Marbil sa pagpapatupad ng bagong kampanya kontra droga ng administrasyon.
Ito po, dun sa ating recalibrated na drug war, ang unang-una nating iintindihin, e pagtangkilik po sa ating batas. Let us observe human rights. Let us preserve human life. Wala po tayong karapatan na kunin ang buhay ng ibang tao.
Binigyan diin ni Marbil na may pag-asa ang mga nasasangkot sa ilegal na droga at ang mga pulis ay tagapagpatupad ng batas at kaayusan. Alinsunod yan sa Bloodless Operations Campaign ng Administrasyong Marcos. Kaiba ito sa madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte kung saan libo-libo ang nasawi. Welcome development para sa ilang human rights advocate ang kautusan ni Marbil.
Pero nakukulangan dito si human rights lawyer Attorney Chel Diokno na isa sa mga nanguna sa pagsasampa ng kaso laban sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Suhestyon ni Diokno, ipatupad ang pagsusuot ng mga body camera sa anti-drug operations ng mga pulis, pati na ang lahat ng requirements sa pagpapatupad ng Comprehensive Dangerous Drugs Act sa buy-bust operations.
Matapos ang 2024 Paris Olympics, mga Pinoy Paralympian naman ang magpapamalas ng galing sa Paris. Para yan sa 2024 Paralympics na gagawin sa August 28 hanggang September 8. Bumiyahe na pa Paris, France ang Philippine delegation nitong linggo. Anim na para-athletes ang lalaban, kabilang sina para-swimmers Ernie Gawilan at Angel Otom. Si Agustina Bantiloc para sa archery, Allain Ganapin sa taekwondo, Cendy Asusano sa javelin throw at Jerrold Mangliwan sa wheelchair race.
Mainit ang naging pagtanggap ng Global Pinoy sa Sparkle Stars sa ginanap na Sparkle World Tour sa Amerika nitong weekend. Sa Anaheim, California, napakilig o nagpakilig sa kanyang performance si Asia's multimedia star Alden Richards. Duet naman ang handog nina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Nagpasaya rin ng mga kapuso abroad sina Sparkle star Ai Ai de las Alas, Isko Moreno at Boobay. All-out performance din sila sa kanilang pangalawang show para sa mga Pinoy sa San Francisco.
Sa Calgary, Canada naman tilian ang bumungad kina Alden at Boobay para sa kanilang show roon. Hindi yan pinalampas ng Global Pinoys na nabawasan ng pagkamiss sa Pilipinas. Thankful naman ang Sparkle Stars sa patuloy na pagsuporta ng mga Pinoy sa pagpapatuloy ng Sparkle World Tour.
Mahigit 10,000 ang naitalang kaso ng dengue sa buong Western Visayas. Mahigit 3,000 naman na mga kaso ng dengue na itala sa Iloilo Province na nagdeklara na ng outbreak. Yan ang unang balita live ni Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV. Zen?
Igan, isinailalim na sa province-wide dengue outbreak ang probinsya ng Iloilo. Ito'y kasunod sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue kung saan 6 na katao na ang binawian ng buhay. Sa 43 LGUs sa probinsya ng Iloilo, 36 na ang umabot sa alert and epidemic threshold ang kaso ng dengue.
The resources are now dwindling, no? Wala na gid kita ang aton mga LGUs, wala sang mga test kits.
Wala kita may mahatag nga mga adulticides, naubos na halin sang San Uto, halin pa ka day 1 sang January nga sige na bi taas ang kaso sang dengue. So that subong nga there is a great need.
Ayon sa Iloilo PHO, hinihintay na lang nila na may dumagdag na LGU na magdeklara ng state of calamity upang makagawa ng resolution ang PDRRMC para isa sa ilalim ang buong probinsya. Ayon kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., wala raw dapat ikabahala ang probinsya kahit na may dengue outbreak.
Ang pinaka-importante sa nga may kuluan, we will have access to your quick response fund. Right now, hindi pa gid man nato na siya kinahanglan because we have already prepared for that. We might, no, together with the municipalities.
Sa tala ng Department of Health Region 6, umabot na sa 10,188 ang kaso ng dengue sa Western Visayas. Ang Iloilo ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso na nasa 3,914. Sinusundan ng Negros Occidental na may 1,584 at Aklan na may 1,319 dengue cases.
In response to the current situation, the Department of Health Western Visayas Center for Health Development has activated its Regional Dengue Task Force and interagency collaboration for outbreak preparedness and response strategies.
Igan, ayon sa Iloilo Provincial Government, handa na ang dengue test kit, IV fluids at bed capacity sa mga ospital sakaling madagdagan pang admissions dahil sa dengue. Patuloy pa rin pinaalalahanan ng publiko na isagawa ang 5S kontra dengue. Igan?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV.
Tiniyak ng Agriculture Department na hindi magkakaproblema sa supply ng karneng baboy ngayong problema ang African Swine Fever sa ilang probinsya. Naglaan din ang DA ng 150 million pesos sa pondo para sa tulong pinansyal sa mga apektadong hog raisers. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Sa kabila ng pagkalat ng African Swine Fever sa ilang probinsya at pagkamatay ng libo-libong baboy, walang nakikitang problema sa supply ng karneng baboy ang kalihim ng Department of Agriculture. Ito kasi ang pangamba ng AGAP Party List, lalo na sa ber months kung saan maraming handaan.
Wala naman ako nakikitang perceived na shortage. It's farm-based ang lockdown ngayon, hindi naman buong municipality or buong probinsya. Kaya movement of ano, magkakaroon pa rin ng movement.
Sabi ni Laurel, wala ring dahilan para tumaas ang presyo ng karne ng baboy at processed meat.
No real reason to increase prices. Yeah.
Sir, ano pong impact ng ASF sa processed meat industry?
No, dapat wala.
Dapat wala.
So same lang din po na no supply shortage and no price increase dapat.
Yes.
Naglaan ng DA ng 150 million pesos para sa tulong pinansyal sa mga apektadong hog raisers. 4,000 pesos ang ibabayad sa kada biik o maliit na baboy, 8,000 para sa medium-sized at 12,000 para sa malaki. Itinaas na raw ng DA ang bayad para hindi na ipuslit ang mga may sakit na baboy. Inaasahan ng DA na sa susunod na linggo ay naipamahagi na ang unang batch ng 10,000 doses ng bakuna kontra ASF. 350 million pesos ang nakalaang pondo para sa 600,000 doses na libreng ipamimigay ng DA sa mga apektado ng ASF. Sabi ng AGAP Party List, kulang ito dahil sa backyard hog raisers pa lang, 6 million na raw ang inaalagaang baboy.
Ang mga backyard raisers ho, hindi ho kaya ang 600 pesos na bakuna kada isang baboy. So, kung atin po ililibre ang ating mga backyard raisers, mangangailangan po tayo ng 3.6 billion pesos na pambili ng bakuna.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Bukas na gagawin ang Heroes Parade para sa mga Pilipino atleta na lumaban sa 2024 Paris Olympics. Nakatakda dapat itong gawin ngayong araw pero dahil pasado alas 6 pa mamayang gabi ang kanilang pagdating sa Pilipinas ayon sa Office of the Presidential Protocol, kaya ito iniurong bukas. Mamayang gabi naman, sasalubungin ang mga atleta ni na Pangulong Bongbong Marcos at kanyang pamilya sa Malacanang, nasusundan ng awarding ceremony at dinner. Magbibigay raw ang Pangulo ng cash incentive sa lahat ng Pinoy Olympians. Makakatanggap din sila ng presidential citation, habang Presidential Medal of Merit naman ang ibibigay kay double gold medalist Carlos Yulo. Samantala, nakatakda ring bigyan ng Heroes Welcome sa Barangay Hipodromo sa Cebu City ang coach si Carlos Yulo na si Coach Allen Aldrin Castañeda. Siya ang kasamang coach si Carlos sa Paris Olympics. Nakikipag-ugnayan na raw ang barangay sa Cebu City LGU na plano na magbigay pugay kay Coach Allen.
Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na hindi babawasan ang mga holiday sa bansa, kundi ay lilimitahan ito para hindi na madagdagan pa. Kasunod nito ng pahayag ni Escudero noong isang linggo na nagkasundo ang Senado na limitahan ang pag-aproba ng mga panukala para sa local holidays. Ayon kay Escudero, mahigit isang buwan na ang kabuang bilang ng mga araw na dineklarang holiday sa Pilipinas, kaya sana'y hindi na ito madagdagan pa. Ayon naman kay Senadora Cynthia Villar, non-working holidays lang ang napagkasunduan ng Senado na limitahan. Malaki raw kasi ang gastos ito para sa pribadong sektor pati na sa gobyerno. Ayon naman sa Employers Confederation of the Philippines o ECOP, walang masama sa holiday kung hindi ito non-working holiday.
Hindi naman daw kailangan maapektuhan ang productivity ng mga kumpanya dahil dito. Ang pag-aaral ng Senado sa mga holiday ay kasunod ng rekomendasyon ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na nakaapekto sa productivity ang anyay masyadong maraming non-working holiday sa bansa.
Nilinaw ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi kuha mula sa CCTV ng Manila International Airport Authority ang video ni Vice President Sara Duterte na paalis ng bansa. Giit ni Bautista, wala silang kamera sa lugar kung saan nakuhanan ng bise na lumipad pa Germany. Sa kasagsagan ng Bagyong Carina at hanging habagat nitong Hulyo, posible raw nakuha yon ng isa sa mga pasahero. Sa pahayag ng bise nitong August 7, kasama sa mga pinuna niya ang mga opisyal ng paliparan dahil hindi man lang daw inimbestigahan ang pagsasapubliko ng video at iba pa aniyang banta sa seguridad ng mga pasahero. Sa isang panayam naman, binanggit ni VP Duterte na issue sa budget ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nagbitiw bilang Education Secretary. Sabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, tinaasan nila ang pondo ng Department of Education ngayong 2024 bilang suporta sa Matatag Program na inilunsad ni Duterte noong DepEd Secretary pa siya.